Hi guys. Hello. Good morning, good morning, good morning. Welcome sa ating vlog. Today ay date March 5, Tuesday. Sa ngayon ay mayroon tayong blessing galing sa maliit na bagay lang. May nagbigay ng prutas sa aking tenants dito. Tenants ko sa room for rent. Borders. Nagbigay siya ng malalaking saging, apat. Ah, lima pala ito. Kinain ko na pala kanina isa. Lima. Tapos, ito yung paborito ko, bayabas. Lima rin ito. Pero kinain ko na rin isa kanina. Yan o. Malalaking bayabas. Paborito ko pa naman yung bayabas. Yan. Kahit araw-araw ko pakainin ng bayabas, hindi ako susuko sa bayabas. Walang kamatayan ng bayabas. Walang kamatayan ng bayabas. Yung malaking bayabas. Alam mo, pag uwi ko nito sa Pinas, ito talaga yung isa kong gustong itatanim. Kasi may na-inquire na ako sa online, yung seedling na siya, markot. I-order mo sa online. At least ito, ang sabi nila sa YouTube, dalawang klase kasi ito eh. Mayroong kulay pink yung laman, saka yung puti. Pero yung bayabas pala ay maganda dahil 1 year pa lang, wala pang 1 year yung iba, nagbubunga na. Pero yung buhay ng bayabas na markot is hanggang 7 years lang. Siguro kung mag-extend man siya na mabuhay is aabot din ng mga 8 years, ganyan, bago siya mamatay yung puno. Pero at least kung magpa-farm ka, kaysa halimbawa, magpa-farm ka ng magtatanim ka ng matagal, katulad ng mga langka na yan, eh matagal, 5 years, mga ibang tanim, 4 years. Saging at bayabas, 1 year lang yung markot. Itong saging, madali lang naman to. 1 year lang magbubunga na. Kahit anong klaseng saging. Ang bayabas, every sa 1 year, magbubunga na siya. Before 1 year, magbubunga na siya. At least may harvest ka na sa loob ng 1 year. Kaysa mag-antay ka ng ibang tanim na permanent, katulad ng mga langka, matagal yun na mapakinabangan. Pero lifetime, lifetime ang langka. Saka ibang prutas na mga lifetime. Habang naghihintay ka nun, magtanim ka ng bayabas, 1 year pa lang, mayroon ka ng Ma-harvest para sa maintenance. Saka saging. At ito, yung aking pasalubong galing Pilipinas. Pinakita ko nung isang araw to, pero yung kindi, hindi ko pa nakain. Ang mahalaga lang naman sa akin ay hindi yung kindi, saka hindi man yung chichiryas. Naubos ko na yung chichiryas. Ang mahalaga sa akin ay itong ipasalubong akong GCash, yung SIM card galing Philippines. Gagawin kong pang GCash, pero i-register ko naman pala daw ito, pero gagamitin ko lang yung aking SSS number. Hindi ko pa nga alam, pero i-try ko kung marunong ako mag ano ng GCash kasi first time ko pa lang to. At least meron na akong dalawang SIM card ng pang GCash. Pasalubong sa akin na galing sa bakasyon. Ito naman na binigay <coughs> galing din to sa ano, sa may nagbibigay sa kanila ng prutas yata. Kaya binigyan din ako. <clears throat> Hanggang dito na lang guys. Thank you. Thanks for watching. Bye bye. Love you everyone.